Ay, ating kumustahin.
Alamin natin.
Oo, ang Assistant Vice President muna ng Traffic Operations ng North Luzon Expressway o NLEX Corporation, Sir Robin Ignacio. Nasa linya ho natin ngayong umaga. Sir Robin, magandang umaga po. Welcome sa Double Wang sa Double B, Radyo na TV pa.
Good morning, sir. TV pa.
Good morning po. Good morning po.
Nakakapahinga ka ba? <laughs> Parang umaga
<laughs>
<laughs> Meron naman po.
hanggang gabi naririnig kita, Sir Robin.
Oo.
Pero ano po ang plano ngayon?
Opo.
Meron bang pagbabago dyan sa NLEX para po mas mapabilis yung pagkukumpuni ng tulay? Kasi sabi nga ni Secretary Vince Dizon, hindi pwedeng 2 linggo pa abutin bago po matapos yan.
Yes, ma'am. Sa ngayon po, ang target po natin ay end of March po ma-open na po, matapos na po yung repair sa bridge.
Okay.
End of March.
End of March.
So ibig sabihin,
Ibig sabihin sa linggo na lang.
Opo.
isang linggo pa.
Yes po.
Tama. Ano ho ba ang tawag rito? Yung aayusin doon, ano ba yan? Lalagyan lang ho ng, kasi natanggal konti ang concrete doon sa area na yun, no? Yun lang, di ba? Ang aayusin?
Hindi po concrete lang, sir.
Oo.
Ang aayusin po talagang bumaluktot po yung dalawang metal horizontal beam. So yun po ay
Ah, talaga?
Oo.
nakat na po. O actually kagabi po natapos na yung pagkakat ng dalawang metal beam. Kaya po nilagyan muna ng shoring yung support para po safe siya habang ito ay nire-repair.
Hmm. Opo.
And nagpa-fabricate na po ng pang-replace po doon sa horizontal metal beam na yon. At yun po, pag natapos yung part na pina-fabricate, yun po yung i-weld po ulit doon para mai-restore yung strength ng bridge.
Hmm.
Kanina na-report ni Christian, plano ninyo na magsarapan isang linya para mas mapabilis yung movement dyan sa paggawa ng tulay.
Mm.
Itutuloy ba yon?
Actually, ma'am, yun pong pagsasara, tatlong lanes po kasi yung open ano po nung hapon kasi in-expect po namin na dagsa yung ating motorista dahil Friday afternoon, evening.
Yes. Oo. Oo, weekend eh. Oo.
Anong nag-light konti yung umiksi yung traffic po natin. Sinara po yung binuksan namin nung umaga, yung nasa gitnang lane, para lang po safe yung pagkakat nga po, tinapos po yung pagkakat ng metal beam.
Beam. Oo.
Opo. So natapos naman na po in more than 2 hours, open na po ulit yun kaninang madaling araw.
Mm.
So wala nang pangangailangan para magsara tayo ulit?
Ang ano po natin dyan ay wala pa po hanggang yes, as needed po, maaari pong nitong coming weekdays, maaaring magdagdag po kami ng sasarahan po dyan para lang po naman po dun sa pagsasalpak ng fabricated metal beam para paghinang po yon.
O as needed na lang, as needed. Oo. Yes.
Pero sa ngayon, tatlong lanes, yung normal lanes yung open po natin plus yung counterflow lane po natin.
Mm.
So apat na lanes din po yung pa-northbound po natin. At kayang-kaya po as of this time dahil light traffic naman po yung ating pa-southbound.
Yes.
Yung ganyang repair ng yung interchange bridge na yan sa Marilao, ano yan? Magkano ang gagastusin dyan at kanino yan ikakargo? Yan ba through doon sa nakasira ho niyan?
Yun po ang cost po natin yan ay millions po ang gagastusin ano po at yun nga po, immediately tutustusan ng NLEX Corporation po yan at ang ating objective nga po ay mula po nung nasira ay kaagad na ma-repair po. So yung pong cost na yan ay I think maaaring pag-uusapan na po. Kasama na po kung may ma-recover nga po dun sa truck na nakabangga nito.
Opo, may kaukulang plano ba ho kayo na may kaso ba ho yan pag yan ay damage sa inyong property?
Yes po, meron po tayong na-file na case na po na reckless imprudence resulting in damage to property.
And maghahabol kayo ng danyos doon, Sir Robin.
Tama po, Ma'am Weng. Yun nga po, partly, I said partly kasi po, kung ano man po yung amount ng cost ng restoration, maaaring yun po yung amount na i-recover po natin dun sa final natin na case. Pero syempre yung, kaya partly po yung ano ko po, yung cost po ng yung pag-deploy natin ng maraming mga personnel, yung ating abala sa traffic, yun po yung talaga naman napakalaking perwisyo na hindi natin matutustusan.
Yes. Totoo yan. Pero Sir Robin, may yung panawagan po ni Secretary Vince Dizon na wag munang sumingil ng toldo sa mga lugar na affected po noong pagkasira ng bridge.
Suspend.
May desisyon na ba doon ng NLEX?
Naglabas po kami ng statement kahapon regarding that po, ma'am. Ano, kasama na nga po yung na-identify natin na ang pag-repair ay kailangan magawa hanggang katapusan nitong March. At tuloy-tuloy po na pinag-aaralan ng aming kumpanya at kung meron pong update on this or development ay kami po ay mag-a-announce naman po kaagad.
Hindi naman kayo mag-a-announce ng malapit nang matapos, Sir Robin. So, ibig sabihin,
Hindi naman po Opo.
Wala na.
<laughs> baka mamaya tapos
So,
Opo.
na, kumpunihin, eh, saka tayo magdedesisyon. So, yung perwisyo, saan, oo, maibalik namin sa tao, no?
Opo, parang wala na rin pong ano po. Hindi naman po siguro, ma'am. Opo.
Oo.
Antayin lang po natin yung sa decision ng top management po namin, ma'am.
so ngayon, antay lang. Balikan ko lang konti kasi kung yung pong tawag rito, 18-wheeler, yan naman eh papuntang Bataan yun eh.
Opo.
Kung dyan ang daan niya, bakit ito biglang sumabit?
Yes po.
Ano ho ang naging dahilan? May sumobra ba ho sa karga niya? O nung truck na yon? O meron ba ho nakalawit sa ilalim naman ng bridge na yon kaya sumabit?
Ano po, mataas talaga po yung total height po ng yung truck plus yung kanyang load na cylinder tank. Malaking cylinder tank po yung load niya.
Oo.
Yun po yung tumama sa ano po, sa bridge. Kasi ang total height po niya ay 4.9 meters, around 4.9 meters.
Opo.
Yung bridge clearance lang natin is 4.5 meters at ang inaalaw lang po natin ay na maximum height is 4.27 meters.
Oo. Okay. Sandali. Bago ho dumaan ho dyan sa ilalim ng bridge, meron bang paraan para itong mga truck drivers ay malaman nila na yung clearance ay sobra, sobra ho ang height nila? May way ba ho para somewhere ba, bago man dumaan dyan, may measurement muna, eh, di ba, makita ang height ho na ng dala ho nila?
Opo, unang-una po, marami po tayong mga signages na actually sa loob ng NLEX at saka lahat ng expressway na minamanage po namin ay 4.27 meters lang talaga yung maximum height ng mga sasakyan o mga trucks na kailangan o makakadaan dito sa expressway. Marami po tayong mga signages at dito po sa toll plaza na dinaanan, meron din po kami actually system na yung para sa truck lanes ay meron pong yung alarm pagka more than 4.27 meters at meron po kami mga team nga po na nagsusukat pag halimbawa nag-alarm, ano po, sinusukat po yung truck na nag-alarm na yon para malaman po kung talagang more than 4.27 meters.
Oo.
And that night po, marami po talagang nasukat yung aming mga teams.
Oo, oo.
Unfortunately, ito pong particular truck na to dumaan po dun sa pang class 1 na vehicles kung saan wala po
Ah.
Umiwas siya.
tayong system o po, wala po tayong yung sensor.
Mm.
And yun po, sa busy-busy po yung ating mga personnel na nagsusukat ng mga ibang trucks na nakapila po dun sa tabi na na-profile po nila kasi nag-alarm.
Mm. Okey.
So, hindi po talaga nila nakita na po ito. So, in short, nakalusot po ito.
Oh, nakalusot yun.
Alright, sige.
Alright, Sir Robin.
Sir Robin, maraming salamat ho. Thank you.
Maraming salamat po at magandang umaga po ulit.
Good morning.
Salamat po sa inyo. And ang nakausap po natin, Assistant Vice President ng Traffic Operations North Luzon Expressway, NLEX Corporation, Sir Robin Ignacio. Sandali, alas 6:07.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.